Hello guys, for today's video, samahan niyo ako maghanap ng gown na susuotin ng anak ko. Gusto niya kasi sa birthday niya nakagown siya, kaya ayan, mag-aarkila tayo ng gown. Tara, samahan niyo kami. At ayan na nga yung Ethan's guys. Dito tayo mag-aarkila ng gown. At ayan, ginabi na nga tayo dahil kanina hapon, nakita ko na tong gown na to, kaya ayan pinuntahan namin. At ayan, nagsusukat na nga siya guys, ayan. Medyo masikip kaya i-adjust mo na yan ni ate. Ayan kasi ang motif sa debut niya guys. Ang hirap paghanap ng arkila ng mga gown guys. Napunta pa kami sa Sangandaan. Pero okay lang kasi nakakita tayo ng magandang gown. At ayan, pagkatapos ng nga sukatin ng anak ko yung gown. At ayan na nga, ang dami nilang gown dito guys. Kaya kung kailangan nyo ng mga gown, mga barong, mga costume, dito kayo pumunta guys. Marami nga mapagpipilian. Ito yung mga anak ko nasa salamin. At ito na nga, magda-down tayo ng two hundred guys. For reservation at saka ay da-dry clean pa nila yung gown. At ayan, susukatan na yung anak ko para may adjust nila yung gown. At tapos sa Sabado ang pick up. O diba happy yung anak ko guys kasi makakasuot siya ng gown sa birthday niya. At ayan, nandito na rin tayo, bibili na rin tayo ng mga bulaklak. Pero ang gusto ng anak ko ay plastic. Ayaw niya ng fresh guys. Kasi gusto niya daw lagi makita yung bulaklak niya ay yung nang nabubulok na bulaklak. Kaya ayan, bumili na kami ng bulaklak. eighteen roses nga pala ang binili namin dito guys. twenty-nine ang isang piraso. Ewan ko ba dyan sa anak ko, bakit ang gusto niya ganitong bulaklak? Mas maganda nga yung fresh. five hundred plus yata yung binayaran namin dito guys, sa eighteen na bulaklak na to. Dito kami bumili sa may Pandayan dito sa Fisher Mall. At ayan, binibilang ko ng bulaklak. Kailangan maging eighteen siya. At ayun, buti nga nagsaktong eighteen, kundi naka, kulang bulaklak, sayang pagod. Kinabahan nga kami, kala namin kukulangan ng bulaklak. Buti na lang, sakto siya guys. At ayan na nga, i-double check namin yung bulaklak na nabilang namin. Alam niyo ba guys, happy ako yan pero hindi halata, no, diba? At ayan, sakto naman kaya ayan. Tara, magbabayad na tayo sa counter. Ayan na, magbabayad na tayo ng five hundred plus guys. At ayan na nga, tulungan ko si kuya kasi hindi niya mapasok yung bulaklak doon sa may paper bag. May part two pa, abangan niyo. Thank you guys!